Ay! Dito na si Sister Buang.
Hoy! Ay, papasukin mo.
Pasok po kayo, Sister. Pasok po po kayo.
Ay, hey, madam.
Oh, kamusta ka, Dodong?
Ano, kumusta? Ay, ito.
Bakit?
Napapasyal ka. May, ano yung dala-dala mo?
Ay, ano eh, ito ay certificate para sa iyo.
Para saan yan? Ba, bakit nagkaroon ng award?
Brother Dudong, ako ay pinadala dito ng ating opisina. Para para daw iparangal sa iyo ang certificate na ito. Eh, in case daw na hindi ka man makapunta doon sa opisina, kaya kaya pinadala ako dito para ibigay ito sa iyo.
Sana all. Sana all.
Award ko na sa iyo, ay hayaan mong basahin ko ha. Ang parangal na ito ay bilang pasasalamat para sa ating kapatid na si Dodong.
Ay, sorry po, madam.
Tapos, tapos, anong karugtong?
Dahil sa kanyang forty-eight years na pagsiservisyo.
Ano na?
<laughs> Dahil sa kanyang forty-eight, forty-eight years na pagsiservisyo sa Putso Incorporation, kalakip nito ay ang limang libong cash para sa panimula bilang ikaw ngayon ay tuli na.
Sana all.
Pinirmahan ni Brother <laughs> Densyo Pot, Presidente ng Samahan. Ito, Dodong, ay ginagawad sa iyo kasama itong medalya na ito.
Wow! Ako na po maglalagay sa kanya. Hindi pa kasi niya kaya.
Ah, sige.
Hmm. O, Dodong, para daw sa iyo to.
Salamat.
Eh, salamat.
Salamat, ma'am, sa pagpunta nyo. At sa paghatid ng
Oh, congrats! At ikaw ngayon ay ano na,
maraming maraming salamat.
nabinyagan na.
Kristiyano na ako ngayon. Al, maraming maraming salamat, Hal, sa iyo, hala. Sa pagtsatsaga mo sa akin. Na kahit ganun ako, ay pinagtisan mo. At saka sa pag-aalaga mo, ha. Dahil ako ay ganito na ngayon. Maraming maraming salamat sa iyo, hala. Kaya bilang asawa kita na talagang sa pag-aalaga mo ay napakagaling mo. Ako naman ay mayroong
Walang anuman, Dodong.
may gantimpala, may gantimpala ako na ibibigay sa iyo kapag ako ay pag ako'y magaling na magaling na.
Talagang ito ay surpresa itong ibibigay ko sa iyo pag ako'y magaling na.
Mm.
Talagang mm, maraming maraming salamat sa iyo.
Sana all. O, anong masasabi mo sa ating presidente na si Sir Den Shupot?
Ah, maraming maraming salamat sa iyo at sa ating mga kasamahang mga supot na yung binigay niyo sa aking award ay natanggap ko na. Ay sana uh, ipagpatuloy mo yung ganyang mga gawain pa- para sa ating lahat. Sana kayo magpatuloy na rin para magkaroon kayo ng award. Mga may mga ay ako tuloy na. Ay kayo baka <laughs> yan, may ma- may mga kanin pang balot yan. Ay, tapos na.
Ay, <laughs> oh.
Tapos kayo. Maraming maraming salamat, Presidente.